Good morning, mga loves. Bag-o pa gali ko nahuman og kape, nakaluto naghunggana. Pamahaw na pod. Ag amo ang naging giluto is tinapa with miswa sabaw. Mga loves, oh, ang sarap ng
Sarap guys, masarap mga labs.
Ang sarap ng parang kumpleto ng ano, kamatis at saka bawang, luya, <laughs> way luya di ay. Unsay nga na ni? Bombay, onion. Sabi niya, kumain na tayo.
Kami lang kumakain mga labs. Wala pang mga bata namin.
Yung mga anak namin ay natutulog pa. Nang kumakain kami dalawa lang. Parang kasintahan, walang anak eh.
<laughs>
Makain ng miswa at saka tinapa. Ang init ng sabaw. Samot na papawisan si nanay eh. Pagkatapos ng sayaw-sayaw, nagkakape, pagkatapos kumakain kasi sabi ng asawa ko, kumain na tayo. Sabi ko, pag mag-react ko na hindi pa ako kumain, anong feelings niya? Siya ang nagluluto eh. Kain lang ako sa labas. Kahit
Kasi masarap kasi mainit.
bago pa ako nagkakape. Then, kain ng breakfast.
Sarap. Yummy, yummy.
Yung pawis, <laughs> yung pawis ko parang umaawas. <laughs>
Yummy mga labs.
Ang yummy daw ng luto niya. Ang yummy. Sana palagi kang magluluto kasi yung luto mo ay yummy.
<laughs>
Ang bihira itong magluto, pero pag magluto, ang sarap magluto. Pero hindi marunong mag-ano ng ano yan sa Tagalog. Haling ng kayo. <laughs> Sabi niya, magluto ako pero ito maghaling. Hindi niya alam paano maghaling.
Marunong naman, kaso lang mainipin eh, mainipin.
<laughs> Mainipin daw. <laughs>
<laughs> Muna ako ng tubig.
Ang sarap ng mainit na miswa. Tinapa at saka miswa. At nilagyan niyang maraming kamatis.
Yung pawis ko umaawas, umaapaw. <laughs> Umaapaw. <laughs>
<laughs> Umapaw sa pagmumukha niya.
Yung pawis kasi mainit eh ang sabaw. Ano yan sa Tagalog, umaapaw, parang halang-halang yung sabaw niya.
Umapaw kasi sa pagmumukha niya eh.
Maanghang.
Kaya sabi niya, umapaw daw. Umapaw sa pagmumukha.
Tingnan mo yung pawis, parang nagsingot, oh. Parang nabasa yung mukha ko ng ano, pawis. Mainit na sabaw. At saka, bago pa ako nagkakape, parang ang damit ko nilalabhan sa pawis. Yung mga anak namin eh, natutulog pa. Kami kumakain na. Ito yung mga anak namin, ang tagal. Pagising nila, kumakain na sila, wala silang trabaho. Kain lang ang ano nila. Kumuha ako ng luto. <laughs>
<laughs> Maghukad pa siya mga labs. Kasi nasarapan siya sa tinapa at saka ano, biswa. Kaya hindi kasi yung isang ano lang, isang pinggan. <laughs>
Parang tumataba ako nito eh, kasi yung ikalawang pinggan na to. Tag-isa mi nga plato. Ang dami ng kanin.
Ayun, pinawisan tuloy. At saka ako din, no?
<laughs> Nabusog na siya, parang nagtugag-tugag na. <laughs>
<laughs>
Pag wala tayong
Sarap ng miswa.
ibili ng isda at saka karne,
Mm.
magano lang tayo, tinapa at saka miswa, parang nag-agas-agas na ang singot.
<laughs> Parang nalaligo na ng pawis.
Parang naliligo na ako eh.
Ako din.
Kasi, oh,
Ako din, no? Naligo din, no?
parang labaw pa din sa litson. <laughs> Pag wa kay kwarta, magmiswa ra ka, magtinapa, pait na.
Mm. Masarap kasi yung ano, tinapa at saka miswa pag maraming ano, lamas.
Marami, kumpleto ng lamas at saka oh, kamatis.
Daig pa nito ang lechon baboy.
<laughs> Ang lechon baboy, hindi ka pawisan.
Ang init, parang napaso yung naluluto yung dila ko. <laughs> Init ng sabaw.
Ang init ng lahat. Init pa rin. Ng sabaw.
Parang nabubusog na ako eh.
Ito din.
Parang ang ano ko, ang dila ko parang naluto ng <laughs> init.
Manghang na yung mga mata ko sa pawis.
<laughs>
<laughs>
Parang malabaw pa to sa exercise. Yung ang singot. <laughs>
Sarap.
Na-remember ko to mga loves yung nag-ano pa siya sa akin na naliligaw.
Ano, ligaw pa.
Siya ang magluluto ng miso at saka tinapa.
Mm.
Pumunta siya sa kusina, siya ang magluluto. Parang magpabilib ng magulang ko eh.
<laughs>
Nung asawa na kami, hindi na marunong mag-ano ng kayo, di na marunong mag-ano ng Tagalog haling.
Haling. <laughs> Magsindi na ano, kahoy.
Yung magsindi ng kahoy. Nung binata pa marunong, pag ano na, maging asawa ka na, hindi na siya marunong. Pero ngayon, nagluluto siya, sabi niya, ikaw ang maghaling, ako ang magluto. Yan ang luto niya. Nung binata pa siya, parang ang sarap. Ang sarap. Parang nadalawa ng plato, hindi na ako kumain kasi tumataba na ako nito eh.
Hindi naman halata. Kasi yung ano mo, mukha mo parang <laughs>
Ayo, ay. <laughs> Sabi niya, pag pumapayat ka, nangununot yung <laughs> panit. Pero ayaw ko nang mataba kasi ang bigat ng katawan. Kahit mangunot ko, muniwang ako. Kasi ang bigat. Ayaw ko nang kumain, tapos na kasi umiinom na ako ng tubig kasi maluluto yung dila ko sa sabaw.
Mapaso yung ano, yung angala-ngala niya, napaso yung ngala-ngala.
<laughs> Thank you for watching.
Alam niya ng
O, niya nga mo ang breakfast. Ang init na sabaw nakaluluto sa dila.
<laughs>
<laughs>